Ngayong araw ay tayo ay mamamasyal sa Laguna at bisitahin natin kung saan ako bumili ng pagkain dati. Ako nga pala si Maria Jane. Tuwing umaga, nababa po ako sa amin at sa paligid ko ay tinitingnan ang mga paligid at labas para magmuni-muni. Ganyan parati naman ginagawa natin, diba? Kayo, anong ginagawa nyo tuwing umaga? Tapos dyan ay lalabas yung kapatid ko kasi tinimplahan daw niya ako ng kape. Yan siya. Yan yung second brother ko. Kaso masyado siyang mahiyain. Ewan ko ba kung bakit kailangan niya bumalik. Parati niya akong binibiro. Ewan ko ba dyan sa kapatid ko na yan. Yan yung pupuntahan natin, siomai sa Mawatid sa Laguna, Cabuyao. Diyan naman ay tinitingnan ko yung paligid. Baka mamaya meron development. Di ko alam po nangyayari sa labas. Patingin-tingin. Please, please tayo, best friend. Best friend, pasyal ako. Best friend, ay, ay. Pati sardinas dala ko. Ano ba yan? Yan. Tingin-tingin. Alis daw kami, papuntang Laguna. Quotes for the day. Difficult roads often lead to beautiful destinations since nasa pasyalan tayo. Yung difficult roads na ibig sabihin sa buhay, yan yung mga pagsubok na dumarating sa buhay natin na hindi natin akalain na dumadaan sa pinagdadaanan natin sa buhay natin. Kaya kailangan maging positibo lang tayo at huwag takasan ng mga problema. Sa dulo ay maganda naman ang resulta. Mga dyan tayo maging malakas, maging matibay. Kaya sa dulo, maganda ang kahinatnan. At tandaan na huwag na huwag natin kakalimutan na sa taas tumawag sa Kanya para gabayan tayo sa mga pagsubok dumadaan sa ating buhay. Kayo ba, ano ang ibig sabihin sa inyo? Paki-comment nga dyan sa baba at pakisabi kung taga saan po kayo para ma-share po natin sa ating mga kapwa na nawawalan ng landas, nawawalan ng tiwala sa sarili, naliligaw, hindi mo alam kung saan ang liwanag papunta. Maganda rin naman na magbigay ng payo sa mga kapwa natin para maliwanagan kung nawalan sila ng tiwala sa sarili.
Yan ay nasa, ano tayo, nasa highway na tayo. Pupunta tayo sa Laguna. Exit natin ay sa Cabuyao. Sobrang daldal ko. Nandito na pala tayo sa Mamatid. Ito ay Jenny's Siomai sa Mamatid. Nakatulong siya sa akin kasi yung bago pa lang akong magtrabaho na sa Laguna, wala akong budget-budget. Kaya yung allowance na sa akin ay tama lang. So, siomai dati ay 10, tatlo, meron na. So, hapunan pwede siya. Saka umagahan, kaya tanghalian. Ako'y kinakain ko kahit ano, basta magkaroon lang naman ng tiyan. Yan, nasa bilihan tayo ng Jenny's. Yan, dyan na tayo. Na yung siomai, natira na ko. Yan, natapos pa nga. At tayo ay tapos na sa pagkain. Salamat sa panood. See you next time. Please follow, like, and share.